Sa Tambo na naman tayo guys ngayon. Ayan, karating lang natin.
Nagtanong tayo dito guys kasi dito yung magpapamassage kaso lang nirigla. Buti na lang may nag-PM sa akin at ayun, may schedule tayo. Dito tayo banda. Bagong kliyente natin to guys, Sir Wilkin. Dito yung bahay niya. Yan yung asawa niya. Taga-Tambulan pala yung asawa niya guys. Ayan, kapitbahay ko lang pala. <laughs> At nagsimula na tayo agad guys na mag-massage dito sa kanila. After massage natin guys, babalik tayo doon sa bahay ni Ma'am Jacqueline. Kasi doon tayo mag-lunch. Isasama daw tayo sa kanyang budget. Yan, balik na tayo guys dito sa bahay niya dahil tapos na tayo. Yan, nakaready na agad yung kanilang mga pagkain. Wow na wow naman talaga yung lunch namin ngayon. Ayan, maraming salamat sa Bayaw Family sa palagiang paghahanda ng masarap na pagkain. Thank you po Lord sa mga blessings araw-araw na aking natatanggap.
Guys, lumipat na yung kusina ko dito sa kanila. <laughs> Another pagkain naman ngayong araw na to. Thank you sa blessing.
At ayan guys, sinimulan na nga namin kumain. Ayan, lamon si Inday talaga. May gulay sila, tapos gustong gusto ko yung ano nila, yung tuyo na may maanghang na suka, ang sarap. Tapos may gulay na may isda. And healthy yung kanilang mga pagkain. Siyempre guys, meron din silang ano, meron silang suman. Tapos may bibingka, Diyos ko. Kaya hindi natin napigilan na kumain guys. Ayan, kumain tayo ng kumain dyan. Siyempre, nagmamadali na tayo guys kasi meron pa tayong next massage. Pupunta kasi tayo ng Camugao. Imamassage natin guys si Sir Baguio. Tapos dadaanan natin muna si Inday Vanessa sa kanyang bahay dahil nakauwi na galing sa hospital. Hindi na ako nakakapagkuha ng vlog guys na nakarating tayo doon kina Inday Vanessa. Dumiretso na tayo dito kay Sir Baguio. Nagmassage na tayo agad guys kasi pabalik pa tayo ng Tambo. May mamassage pa tayo guys sa Tambo kaya bumalik na tayo agad after natin kay Sir Baguio. Bumiyahe na nga agad tayo guys para makapagpahinga at magmerienda tayo dito kila Ate LV. Hello Ate LV! Yan, nareadyhan na tayo ng kape ni Ate LV guys. Thank you din pala kay Ma'am Baguio na nagbigay ng bibingka. Kaya sabi ko dito na ako may merienda habang nag-ano guys, nag-aantay kila Ma'am at Sir dahil nagpa ano pa si Ma'am, nagpa linis ng kuko. Tapos si Sir nagpagupit. After natin magmerienda guys, ayan, pumunta na tayo dito sa kanila ni Ma'am Rodeline. Nagmassage na tayo agad at syempre ginabi na tayo guys. Naggrocery na rin ako dito sa kanilang grocery store. Ayan, ginabi na tayo guys dahil ang oras ay mabilis. Buti na lang may grocery din sila dito guys kasi pag pumunta tayo ng Nabilog, sarado na talaga doon guys. After dito, bumiyahe na tayo pa Nabilog at bumili tayo doon ng tinapay.
Nakarating na po tayo guys ng bahay.
Ito pala yung pamili natin. Bilhan ko ng sabon si Mateo. Tapos, yung panglaba, dalawa binili ko para may stock tayo. Tapos, bumili din ako ng pansit canton at saka instant mami. Tapos, kape, asukal, at saka shampoo. Tapos, bumili tayo ng, sinubukan kong bumili ng ano guys, ng ganitong panty. Ayan o. Maganda naman siya, ano. Sinukat ko, tamang-tama fit sa ano ko. Yung talagang, ano siya, yung balot na balot ako. Ayan. Kasi karamihan ng ano ko, hipster yung panty ko, ito balot na balot. Tapos bumili tayo ng munggo bread. Paborito ko kasi ito, masarap siya. Ayan guys. Masarap kasi ang munggo bread. Nakatikim ako. At maghahapon na pala tayo guys. Eh, yung ating kanin, super dami. Tapos, yung ulam natin is gulay. Ito yung inano ni mama kaninang umaga. Yung kanyang binalatan. Si Tabios. Ayan na guys. Healthy yung ating ulam. Habang kakain tayo ng hapunan guys, talagang ang daming kanin. No? Ganyan ako kumain. <laughs> Sobrang dami. Pero pag nagmamassage ako, kukunti lang yung kinakain ko kasi mahirap kapag puno yung tiyan na nagmamassage. Ayan yung ating kanin na super, super dami. Nga pala guys, nakatulog na pala si Mateo. Hindi ko na naman siya naabutan ngayon, nagising. Tulog na naman. Kain tayo guys. Mama kumakain ng munggo bread. Maraming salamat sa aking mga client ngayong araw na ito. Nakaapat po tayo. Tatlo sa Tambo, isa sa Camugao. Maraming salamat talaga sa aking mga bagong kliyente at saka sa mga datihan. Maraming salamat sa inyo sa palaging pagpa-massage. Habang kumakain ako guys, i-end ko na itong aking vlog ngayon kasi mag-ano ako. Kumakain ako, magpukulay muna ako kasi habang kumakain, tapos mamaya kasi mag-i-edit din ako. Tapos meron pa tayong ibang task na gagawin sa Poppo Live. Thank you for watching guys. Bye!